Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes guys, andito na kami sa Taif at nag-i-enjoy. Welcome to my channel. At ito, baka bukas kami umuwi na sa Makkah. Kasi andito na kami sa ano ngayon, sa Taif, at yan ang view namin. So, dito. Balona. Ya salam. <laughs> إيش هنا؟ House tour. Wow, ما شاء الله. Oh, نظيف، ما شاء الله. House tour, guys.
ما جبت اللمبة. نسيت.
ما برا pa, عشان لا يشوف وجهك. <laughs> لا ترفع فوق. Oh, may swimming pool kami dito. Ingat-ingat yung camera natin. Ang ganda. Ayan po yung sasakyan namin na full pack. House tour. So, ito yung living room ng ano namin. Oh, ayan yung mga dala namin. Nagkalat na kami. Nagsimula na kami magkalat. So, ayan yung ano, mga dala namin. Pero okay lang. Ayusin pa rin namin yan mamaya-maya. Ito yung small kitchen nila. Tiny kitchen. And master bedroom. Oh, ayan po ako. Di ba ang cute ng ano? Romantic pa yung ilaw dito, ah. So, yan po yung CR. Hello, guys. Adi, ang ganda ng weather dito, guys. Sa totoo lang. Para kaming nasa ano, yung sa sauna. So, ito yung kwarto, isa pang room. Di ba? Pero ang ganda ng ano dito eh. Weather. Sana sa bahay din ganito. Di ba? Ang ganda ng ilaw nila. Simple.
Ayan po yung view namin pag night. You know, guys, so ayan yung Arabia ni Mami, ni Mama. So ito po yung view namin dito. Ayan. Yung, ano ba yung tawag dyan? Airbnb. Anyways, di ko rin ma-pronounce yun eh. Nahirapan ako. So, yan po, may pool din kami. At bukas ako tatalon dyan. So, ito may swing chair. Ang tawag ba dyan? Swing chair. May tanim din dito na kalachuchi. At guys, yung table dyan, yung mga chair na yan, dapat dito yan eh. Kaso, pinaglilipat namin nung pagkatapos namin. So, as you can see again guys, online class again. At dala-dala ko pa rin yung Quran ko, guys. So, nag-online class pa ako kahit nasa vacation ako. Do, di ba? So, yan po ang view namin. Dito kami matutulog all night hanggang tomorrow. So, dito muna kami mag-stay, guys. I am the master chef today. I mean tonight. <laughs> Zibi. So, tapusin ko na tong vlog ko dito at paggabi na rin dito, kailangan ko na magpalit at magpajama dahil gabi na at matutulog na rin kami. See you again to my upcoming video. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you so much.